Hi guys, gandang hapon sa inyong lahat. <clears throat> Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Uh, nandito tayo ngayon sa Metro, sa may Alabang, <laughs> Muntinlupa. May nilakad lang tayo. Sensya na, di, sa gitna ako na inumpisahan yung vlog kasi nagmamadali ako kanina. So may nahabol kasi akong oras eh. Kaya dito na lang muna mag-umpisa, no? <laughs> Ang tagal ko nang hindi nag-upload ng nakamotor. Tanggal muna tayo ng ano, gloves. Yan, matagal-tagal tayo hindi nag-upload ng uh, Dominar. Nakakamiss din magmotor eh. Kaya ako nakamotor ngayon kasi si Missus, siya na halos gumagamit ng kotse. <laughs> Iisa lang naman yung kotse namin eh. Yeah, steep climb. Kayang-kaya yan. S L E X na tayo pa uwi. Para hindi tayo masyadong ano, pagod sa traffic, magsingit-singit dahil uh, rush hour na din. Wait lang. Ayan, sa likod. So today is araw ng Martes, twenty-eight. Yan. So tulad nga ng sabi ko kanina, on-site na kasi uli si Missus eh. And syempre, alangan naman siya yung mag-motor uh, or mag-commute. Ako na lang. <laughs> Wala akong ano, hirap lang ng iisa lang yung sasakyan nyo. Ito yung challenge kapag lagi ka nagkokotse, nasanay ka magkotse, pagdating ng time na kailangan mo mag-adjust, hirap. Para sa akin hirap ako eh, ewan ko sa iba. Para sa akin nahihirapan ako dahil hindi talaga ako sanay mag-commute ever since. Although nung college, nag-commute ako first year. Pero for, ano lang yung first sem ng college. Tapos na-secure ko na yung uh, non-pro license ko. Kaya nung sec, ano, second sem, nakakotse na ako. Tapos sakto, may motor din na kami, Wave. So kung wala akong pang, uh, pang diesel, sasakyan ko, nagmomotor lang ako. Yun. So sa ganung routine lang umikot yung aking ano, daily commute.
Dito na pala tayo sa may Alabang Zapote Road. Kung familiar kayo dito, maraming ano rito eh, tindahan ng sasakyan. Then call center, yan. Actually galing ako sa call center guys eh, Northgate. Yan, sa mga nakakilala sa akin, shout out. Seven years akong call center. So natapos ang aking uh, pagka-call center sa pag uh, T T L. So I handled the team for four years. Tapos yun. That's the story. That's the quick story. Yun, ang ganda ng pwesto ng Toyota dito eh. Kitang-kita mo yung ano eh. Sa stoplight pa lang eh. Kitang-kita mo yung showroom nila mismo eh. No? Galing. Ayun oh, kaya mag-expressway nila ako eh. Kasi pag ganito na nakakapagod, alam niyo naman pag nagmomotor, di ba? So sa mga hindi pala nakakakilala sa akin, welcome sa aking YouTube channel, uh, P O V P H. Subscribe kayo kung di pa kayo nakasubscribe. Uh, mostly nag-upload ako ng contents uh, about uh, driving. Yan, riding din, paminsan-minsan. Sometimes, gumagawa tayo ng uh, car review. Pero more on ano ako eh, uh, honest opinion. So subjective siya. Depende. Maaring sa'yo, hindi naman siya problema. Base sa mga, base lang talaga sa opinion ko. Pero sana makatulong, di ba? Aside from itong gamit natin, meron din akong uh, Mitsubishi Mirage. Yan, G L S model twenty twenty-three. Mali ako ng dinala ko. Dat pala doon ako. Nasanay kasi ako pag kotse. Nalilito. <laughs> Alam niyo yun guys, ewan ko sa mga nagmamotor at nagkokotse, pag gamit niyo yung motor or predominant ka sa pagdadrive ng sasakyan, pagdating sa motor para kang kamote. Alam mo, <laughs> ganun ako right now. Although nauna ako tong ano guys, nauna ako natuto magmotor kaysa magsasakyan, to be honest. Um, way back twenty, hindi ko na alam, basta elementary, yan, mga grade four. Ay, diretsuhin natin, pwede dumiretso. Tingnan natin nga yun, no? So dito yung G W M. Doon sa unahan may ano dun eh, China brand din. Stroll muna tayo. Tagal ko nang, dito na ako halos lumaki pero hindi ko pa ito masyado naiikot. Kasi marami ditong area na private. Yung kung di ka dito nagtatrabaho, hindi ka makakapasok. Ganyan.
Oo, ang ganda na. Wow. Asan na ba ako? Ah, uh, ewan ko, nalimutan ko yung pinagkikwento ko. <laughs> Change topic, change topic. Oh, hindi naman nata tayo dito pwede mag ano, tumawid. Pwede ba? Pwede no? Pwede. Pwede. Na naman nakaanong harang. Yan, ang traffic. Ako, ayaw na ayaw ko ng ganito. Lalo pat nakamotor ka, nakakangawit to. Promise. Okay na okay si Doming para sa akin. Hindi siya uh, masyadong ano, aggressive in a way na hindi ko siya ma-handle. Kasi ano ako eh, baguhan lang ako sa pagmumotor. Lalo na sa big bike. Yan. Although meron akong Honda Click, city-city driving lang, yung subdivision nga lang. Uh, pero hindi ako nag-ano guys, hindi ako nag long drive, yung kung saan saan na, nakakaabot, hindi hindi ako ganung ano, type of rider. Ito nga, hindi nga ako sumisingit eh, kasi medyo hindi pa ako confident sa skill ko. So okay lang ako na ganito muna. Hindi baling mainis sila sa akin yung mga rider na gustong sumingit, naiipit ko. <laughs> May mga ganun eh. Mga sumusunod sa akin tapos bigla na lang akong hindi makakasingit kasi uh, hindi ko kaya. So yung nasa likod ko, hihinto din. <laughs> Nakakahiya. So si Dominar para sa akin okay siya kasi hindi naman siya masyadong ano, aggressive. Yun nga po, inulit ko lang. Uh, manual siya. One down, six up, six gears. Makasingit ba ako? Ayun. May clear dito. Okay. Tapos matipid siya guys. Kaya ito rin yung naging final choice namin kasi una, mura siya. Uh, ang brand new nito is around one hundred ninety-nine thousand. Hindi pa kasama yung registration. So including that, two hundred three. Yun yung binayaran ko. U G version two pala to guys. Hindi to yung pinaka-latest ha, uh, para lang hindi ma-confuse. Ito yung pangalawa, uh, second uh, update ng Dominar. And then as you notice, meron lang akong two thousand kilometers. One year na to. <laughs> Uh, turning one year this December. Yan, hindi masyado nagagamit dahil lahat kami dominant sa paggamit ng sasakyan. Ginagamit namin to for ano talaga, for fun.
Pag uh, nangate, ganun. Tapos yung papa ko, meron siyang isa pang big bike na old model naman, Yamaha four hundred c c na Maxim. So kung di kayo familiar doon, search nyo na lang. Uh, matanda na yung big bike pero okay pa naman. Meron lang siyang problem in terms of maintenance. Luma na. Mahirap hanapan ng parts. So medyo may kamahalan din yung parts. Mechanic, mayroon si papang mechanic eh, na trusted niya pagdating sa motor. So kahit pa paano, ayun, thank you po. Singit tayo. Ayan. Matayan pa ako. <laughs> Di ba? <laughs> Nangangapa ako sa clutch nito eh. Parang minsan mababaw, minsan malalim. Hindi ko makuha yung timpla. Parang mali pwesto ko. Dapat pala nandun ako ah. Kabila. Pero U-turn na lang ako. Ang layo, kakaliwa ako dun eh. Unsafe na maneuver yun para sa motor. Balik ako. Yan. Dito yata yung R A T M eh. Ang pangit yung motor guys, pasensya na. <laughs> Mukhang traffic din, sana sa toll plaza lang. Anyway, exit lang naman ako M C X eh. Tapos dun traffic na naman ako. Para nakaka-stress eh, no? Hirap, hirap makipagsabayan sa ano, oras ng uwian. Nakakadala lumabas. Yan. Narinig niyo yung hangin guys. Bagal ko lang oh. Less than twenty kilometers. Ngayon humahampas ang hangin, nakakatakot. So, yun nga, going back tayo kay Dominar, no? So, mura na siya. Hindi, ang alam ko hindi siya yung pinakamura sa segment niya. Kasi may iba pa na, may ibang mas mura eh, na four hundred c c din. Pero isa siya sa mga affordable. Ngayon, ang advantage dito para sa akin, based on my experience, is that this big bike can bring you anywhere, 'di ba? Gaya ng ano, expressway. Hindi lahat nakakapasok ng expressway, lalo-lalo na yung mga below four hundred c c na motorcycle. So, ang logic ko kasi dyan, kaya big bike ang inuwian kong motor kasi may time na ano eh, na gusto mo magtipid eh. Alam nyo naman, syempre, ang expenses ng, ng magkakaroon ng kotse is uh, it's not the, it's not the same na, na parang merong you're, you're owning a motorcycle. Yung, yung gastusin nun, syempre gasolina, maintenance, di ba? Ayan, hindi ako nasingit guys kasi pila ng ano, toll plaza, nakakaya naman, sisingit pa ako. Moving naman. Hindi man tayo nagmamadali din.
Yun yung na ano kong advantage guys. Syempre yung kasama na rin dun yung, yung experience na nakakapag-expressway ako gamit ng two wheels. Tsaka tingin ko mas makakatipid ako kaysa magkotse kung ganto. Matipid siya sa gas. Kaya niya no, yung reading niya. Mind you guys, ano kasi to, tra, di talaga yung actual. Okay. Woo! <laughs> Ayun na. Eh tapos guys, oh, may ilaw dito. Yan. Habang uh, kung galing ka sa, kung madalas ka nagda-drive ng kotse, nag-on ka ng ilaw sa gabi, di ba may ilaw yung mga instruments niya. Kapag nag-drive ka ng motor, may mga motor kasi na walang ilaw. Yung gate, ano nila, yung gauges nila, or sorry, uh, tawag dito, mga buttons. Yan. So dito, may ilaw siya. Alam ko yung iba wala eh. Hindi ka ma masyadong maano, malilito kung saan yan dito, saan to, ano to. Ngayon, pag madilim, konti lang din yung uh, features niya, hindi masyadong uh, techy. Kasi wala naman tong uh, cruise control. I forgot the other ano eh, kung eh, di ko nga alam kung equipped to ng ano, traction. Pero the point is, para sa mga beginner na gustong aral ng big bike or gusto mag big bike, I would recommend this. Sobrang ano, basic niya, hindi ka malilito, promise. As long as may knowledge ka na ng ano, bahagya sa pagmumotor, syempre. First time ko mag-ride sa gabi. Woo! Ganito pala feeling pag busy ang expressway. Ayos. Oo, di ba? Okay, exit na tayo M C X. O, di ba? Cavite na tayo in a, ano, in a bit. May nang uh, gigit na gilid sa atin. <laughs> Ba't naman nang gigit-git to? Nakapwesto na ako eh. Masyado naman si sir. Ingat po tayo. Ay, may mga ganyan guys. Hindi ko na pinapatulan eh. Ang um, kahit nakasasakyan ako, wala na. Dati, dumaan din ako sa stage na nang umiinit ulo ko. At up until now naman, pero sa daan hindi na masyado. Kasi ko na lang na lagi kong tinatanim sa isip ko, may pamilya na ako. Ayan, hayaan ko na lang sila na maghari-harian sa daan. Ayan, tulad yan, inahay niya ako. <laughs> Parang pag naunahan niya ako, matatapos na yung expressway. <laughs> Ayos tayo. Yan! Okay ba? Paunahin na lang natin. Wala, hindi matatapos yung pakikipagsabayan natin. Ego na lang yan eh, no? Kaya, minsan, hayaan mo na lang matalo ka sa buhay. Kasi, hindi naman sa lahat ng oras mananalo ka eh. Ganon. Kaya hindi ko rin sila pina, ano, hinayaan ko na lang is marami akong ano eh, marami kaming iniisip eh. Marami kaming mas dapat i-prioridad eh. Unahin ko pa ba yung patulan sila? Swerte naman nila, di ba? <laughs> Aksaya lang sila ng oras eh. Ayun. In general ah, hindi ko naman inaaway yan. Wala naman akong ano dyan. Just in general yun. Kaya siguro ang marirecommend ko aside from buying a big bike is you buy your own gears. Suit. Napaka-critical niya pala guys. Akala ko formal lang yun. May tulong pala siya to defend you sa malalakas na hangin, lalo na sa expressway. Yun, nung nagmotor ako ng expressway, first time ko sa N A I A Expressway, Skyway two, pabalik ng Cavite. Ang na-experience ko ay sobrang lala ng hangin, nakakatakot. Lalo na doon sa taas, Skyway eh. Harurot lang tayong konti. Para sa akin, kung magkaka may, may extra na akong pera, una kong bibilin gears bago accessories ng motor. Kasi mas importante yung ano ko, yung safety ko. Right now meron lang akong gloves, helmet. Mabigat nga yung helmet ko eh. Ayun, grabe itong mag-drive na pick up eh. Oh. Oh, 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 oh. Paka-busy ng daan, sir. Ayan, ganyan mo magagamit yung harabas nila. Pwede mong buntunan. <laughs> Ah, meron lang ako guys, yung gloves, yung helmet. Yung helmet ko nga, yung ano lang eh. Yung basic lang eh. Tapos medyo may weight siya. Me- medyo may weight siya kaya nakakaano, kakangawit sa ulo. Parang pag matagal ka, pa, na-experience ko mag-drive ng medyo matagal sa pagmamotor, nakakangawit. Sakit sa balikat. Bilis lang isingit ng mga maliliit, ano?
Sanay na sanay ito sa ano eh, yung siksikan. Ka- kahit malaki yung kotse niya. Idol. Lupit yan, malupit. Nakakatamad na na eh, yung magbuhos ng power sa pagmamotor. Pag ganito, ayoko ng ganito. Tinatamad ako, maski sa kotse. Nayaan ko na lang. <laughs> Singit tayo. Oh, master talaga to sa singitan, no? <laughs> Ayun, may truck, may truck. Dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Alright guys, malapit na ako sa aking uh, uh, destination sa bahay. Uh, kung nandito ka pa sa part nitong video na to, maraming maraming salamat sa panonood. At uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe. Para naman ma-enjoy ng mga, para mas lalo pang dumami yung community natin. And uh, yeah, ito na pala yung update sa Villarcity guys. As you can see, uh, open na pala siya. Uh, tapos itong building na to sa likod ng Crossing Cafe, hotel pala siya guys. Yan, last, last time kasi nung nag-ikot ako, may nakita akong malaking tarpaulin na nakalagay hotel. So, ang chismis kasi noon, sabi is supposedly ano, uh, ano ba to? A hospital. Pero may South City Hospital do sa unahan eh. Ayan. Sige, dito ko na tapos yung video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Drive safe, ride safe. God bless and enjoy. Bye!